Magandang umaga po sa inyong lahat at kamusta po kayo? Napakaganda ng umaga ngayon at napakaganda ng sikat ng araw, guys. So, ating po kayong ipasyal muli dito sa ating kung saan tayo ay nagbabakasyon. Kasama natin si Baby Rafael. Ayan, napakaganda ng kulay. Green na green. Oo, aking damit ay ganun din. <laughs> Okay, check natin. Aha. Na, check muna tayo sa ating mga tanim natin, mga talbos ng kamote. Ayan. Ayun oh guys, oh. Dito naman tayo sa, ayun oh. <laughs> Pasyal naman tayo dito sa baka. Ayan, check natin. Ayun. Ayun. Saan si baka? Ayan. Ganda ng sikat ng araw ngayon, guys. Diyan po ba sa place nyo, kamusta po ang panahon? Ayan. Kahapon medyo ano eh, medyo makulimlim pero hindi naman din umulan. Diyan ba sa inyo kahapon ay umulan? May mga part din kasi kahapon umulan eh. Ayan. So, check ah. Pasyal pa tayo. Ayan. Wait. <laughs> What happened dito sa ating mga natanim ah? Hindi ko alam kung sobra sa tubig to or baka ano siguro. Ayan. Okay. Wait. <laughs> Ayan, okay. Mas lumaki ngayon yung aking nilagaan na rosas dito, guys. Oh. Ayun. Diba? Ayan.
Ay, eto pa. Maano siya ngayon dito, oh. Check natin, ah. Yan, oh. Ito, oh, guys. Ay, sige. Pasyal tayo doon. Oh, malakas ang tubig. Sige. Mababa lang tayo, guys. Ayan, medyo mahirap ang babaan dito, eh. Ah. Yung pababa kasi dito, guys. Ayun. Ayun si Rafi, oh. Tatakbo pa. Rafi! Rafael! Ayan, guys, oh. Ayun. Ayun. Ang ganda ng ano dito, eh. Ang ganda ng view, guys, oh. Diba? Ngayon lang ako umikot dito, guys, ng vlog natin. Teka, baba tayo pa. Para mas ano tayo, mas enjoy. Para makita naman ninyo yung ating, ayun oh, ganda. Lakas ng ano, lakas ng tubig. Ang lakas ng tubig dito, guys. Pasyal si Rafi dito, eh. Good morning.
Kumain.
Ah, kanina pa, tapos na.
Bababa ka doon?
Nose.
Baba ka na.
Ayan, oh.
Dito ka, oh.
Ano, Rafi? Lika, Rafi. Ayan guys, dito naman tayo ngayon sa kung saan na iikutin po natin ngayon yung ating pwesto kung saan tayo ay nagbabakasyon kasama natin si Baby Rafael. Ayaw ni Rafael eh. Ano siya, shy type. Tulad ni DJ noong maliit pa. Uy. Guys, thank you for watching. Maraming salamat po sa